Morning po Ka'Saka. Ito tatabasan ko yan. Ito naman yung tatabasan ko. Ito yung tanim dalawa. Narito na ako. Tatabasan ko. Medyo makapal din yung damo. Pero kaya po yan ng aras. Yan. Papaikutan ko yan. Tanim dalawa. Yan. Sige po. Wala sa ating mag-cameraman pag nagtatabas tayo. Kaya pag ganyan na lang po gagawin natin. Pasensya na po kayo. Ganyan talaga boses ko eh. Natural yan. Let's go! Yan Ka'Saka. Nalinisan ko na po yan. Natabasan ko na to. Oh. Iikot ko kayo sa akin natabas. Buti nga to eh, napagmotor na sa kabila ako, hindi pa. Pero tinatabasan ko muna lahat. Tapos sila naman, nauna yung pagmumotor nila kasi pagtatabas ng pilapil. Pero para sa akin, Ka'Saka, mas maganda yung tinatabasan yung pilapil. Meron kasing linisin ang pilapil pagka yung namotor na siya. Yung damo, mahirap tanggalin. Para sa akin lang po yun, Ka'Saka. Kanya-kanya naman po tayo ng diskarte. Ayan, itong tanim ng dalawa na to. Hanggang doon sa baba yan. Mamaya nga po, babalikan ko yan. Yung mga pilapil sira eh. Mga gulong ng harvester. Mga sirang-sira po yan. Aayusin. Saka mga lungga ng mga mababait. Yan, Ka'Saka. Ito yung ano. Ito papatungan ko rin to ng ano, lupa. Para tumaas siya, hindi tumawid yung tubig. Pag may tanim, mahirap iitin eh. Gagawin ko po dyan, lalagyan ko rin ng kanal. Yan, sila yung nagpapataas ng pilapil, oh, Ka'Saka. Pero nauna ako lumusong dyan, Ka'Saka. Kaya nagugutom naman ako, kaya aaw na ako. Buti nga sila eh, tatlo eh. May mga kausap. Kaya ako, isa lang. Maganda tignan, Ka'Saka pagka ano. Pero sa akin papala gagawin ko po. Ito yung mga natabas ko. Si ano rin, kaya ano to eh, Dan Belgado, yung ex-kapitan. Ayun po, ayun yung kapatid niya. Nagpipilapil. Napagmotor na, napag-araro na rin siya dyan. Yung kay Jay, ulik-ulik, hindi pa siya gumihipo sa palayan. Ayan po, natabasan ko Ka'Saka. Kasi yung mababa pong pilapil, dadagdagan ko ng lupa para tumaas.
O yan po, wasak na, sirang-sira po yung pilapil. Mga ano po ng harvester yan. Yan, marami. Mayroon pa po mamaya pag nataasan ko na pilapil yan. At saka, nalagyan na, nataasan na po natin ang pilapil. No. Tinaasan natin para po maipon ng tubig Ka'Saka. Hindi masayang ang tubig para mabulok din yung mga damo. Kita nyo naman po yung mga damo eh. Saka yung dayami. Yung tinabas natin sa pilapil ay mabubulok siya pagka po nababad sa tubig. Yung mga damo-damo sa pilapil, yung sa pinaglagyan na at sa pilapil, pagtatabasan na lang po yan. Saka yung pong bago tumanim, bago linisin din. Yan Ka'Saka. Gando sa baba kasi di ko pa nasasagad eh. Yan lang po nagawa natin ngayon araw. Tapos ng pilapil, ayos ng pilapil. Yan. Paiba-iba rin po kasi ang ano eh, aaraw, uulan bigla, kaya na ano, masakit sa katawan. Ka'Saka. Yan, marami po salamat sa inyong panonood. Huwag po kayo magsawa. Siyempre mag-like at mag-comment at mag-share at mag-follow na din kayo Ka'Saka. Bye bye po, maglilipat pa ng kalabaw.